Maagang walking, walking. Sarap ng init ng araw, oh. Wala pang alas 8. Ay, alas 8 na pala. <laughs> Pero alam nyo guys, ang dilim. Do, ayan oh, sa likod ko. Ayan oh, ang dilim oh. Uulan na naman. Pero dito sa banda dito, medyo okay pa. Pero naano na din oh. Nasasakop na. Nasasakop na. Nakalabas ng bahay. <laughs> Hindi, bibili lang ako ng ingredients para sa biryani ko. Yung klase ng panganay ko ay alas 11 pa yun eh. Alis ng bahay alas 10. O yun nga, oh, malakas na yung hangin. Nagbabadya. Mamaya pag umuulan na, doon na ako dadaan sa may shelter. Dito kasi ako dumaan sa likod ng simbahan. Masarap mag-walking-walking. Hindi na na-exercise yung legs ko kasi may ano ako eh, may alagang matanda. Ayan oh, kita nyo yan guys, yung mga ano, yung mga dahon naglaglagan. Ayan, naambo na nga. Daming bunga ng mangga oh. Ayan. Daming bunga. Madilim na talaga. Ayan oh. Madilim na. Ayan. Babagsak na ang ulan. <laughs> Diba guys? Ayan.
Narinig nyo yan guys, kampana ng ano, kampana ng simbahan. Nagsapatos ako ngayon. Ayan. <laughs> Yung sapatos, ano yan, dala yan dito sa bahay ng amo kong lalaki. Tapos, binibigay niya sa mga bata. Ayaw naman isuot ng mga bata. Ayan. Maglaglag naman kung ano dyan. Dito na ako sa ilalim ng ano, building. Natakot ako baka biglang may lumipad na. Yung mga ano baga yung buhawi, di ba? Ang dilim na. Alas 8 ng umaga. Dito na ako sa market. Malapit na. Malapit lang naman kasi ito. 5 minutes walking lang. 5 minutes walking. Pero pag mag-shortcut dyan, oh, saglit lang dyan sa may simbahan. May lift na kasi yung ano dyan, yung overhead na bridge. Ayan, market na ako. Ito, oh, kainan. Bye-bye, guys. Bye-bye.